Na. <clears throat> Diyos ko, di pa makapag-vape lahat, hindi ko magawa. Sa italalamunan ko eh. Tingnan natin yung vape. Di ba, <clears throat> di ba, hindi ako makapag-vape. Lintik na panahon kasi ito eh. Ba yan, parang yung buhok ko na, parang starfish. Nasa Clark ka ba ngayon? Clark? Kuya Mark? Clark yun, no? <coughs> Ba't ka nauubusan ng boses? Pag nakikipag-usap kasi ako, pasigaw. <laughs> Wala na akong boses. Hindi sa panahon din kasi. Sa panahon. Tsaka di ba pag maingay sa ano, sa club, sigawan kayo mag-usap. Kaya nasanay ako. Ah, Antipolo ka. Mm. <laughs> Froy na lang po, kuya. Okay, sige. Sige, Froy. Ba yan? Parang ano ah. Ano ba yung frog? Froy. Froy pala, Froy. Maganda naman, Mark. Mark kasi yung totoo mong name, di ba? Froilan. Ay, hindi, Froy. Sabagay. Froilan pala. <clears throat> Hindi usapang club. Sabi mo, ba't wala na akong boses? Isipin mo, may nag-MC, may nagdi-DJ. Magkakaintindihan pa ba tayo pag hindi tayo nagsisigawan? Wala na akong boses. Ikaw nagsabi niyan, wala akong sinabi.
Mark? Mark Herras. Common kasi. Tsaka ba't mo ako? Sumigaw ka lang. Ng Mark. Tsaka ba't ako sisigaw ng Mark sa public? Di nagbuka akong baliw nun. Baklang to. Pasisigawin mo ako ng Mark sa public. Okay ka lang. Practice tayo dun. Pa-practice. Yun. Tayo sa ano, practice.
I'm gonna go buy some ice wait lang.
Lalabas kayo, Mami?
Bili ako yelo.
Okay pa. Mm.
Ha?
Diyos ko, may dala pa ako pala nito.
Ikaw na mag-ano,
Patayin pala natin yung fan dito. Ano ba yan?
Sige, sige. Hindi, ayan yung mga kanta. Hindi sa cellphone ko lang.
Practice po kayo?
Sige, practice ko dyan.
<laughs> Diyos ko, Kuya Maru, tinatawanan ako. Lakas ng tama.
Kuya Maro?
Mm. Trip ako ni Kuya Maru today.
Kuya Maro! Let's go!
Let's go. Okay na yung ano ito.
Yes, baby. Ayan, ganun yun.
Mm.
Yes, baby.